Walang hiya ka! Wala kang karapatan sampalin ako! Hindi kita kilala!
Di ba ang ganda ng mga dulase, ano? Kasi naman.
Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga babaeng sadyang maingat upang di masaktan ang kalooban. Ngunit may tao nga bang hindi nasaktan?
Para medyo
Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Rodina sa ating dula sa kanyang panahon.
Hindi lang, ang ating ingredients, nilagyan ko lang ng Magic Sarap para medyo may lasa siya ng konti. Wala kasi akong paminta.
Saan ba tayo mamamasyal ngayong birthday mo, Fernando?
Sa heaven, mahal. Oh, pagbibigyan mo na ako.
Fernando! Alam mo naman ang gusto kong mangyari, hindi ba? Ang maging malinis ako sa araw ng ating kasal.
Gusto siyang kuhanin, ano ba?
Isa pa, nag-iingat lang ako.
Gusto siyang kunin yung kanyang Papaigahin lang natin siya
Dahil minsan ako nasaktan sa first boyfriend ko.
Ito naman.
ng konti, tapos yan yung bottled Pero dapat bottle talaga.
6 years na tayo magnobyo. Wala ka pa bang tiwala sa akin?
Pero wala nang ako na din bottle.
Pasensya na.
Kailangan din siya may paminta. Wala na paminta.
Ayoko talagang gawin yun nang hindi pa tayo kasal.
Pero
Hindi pa kasal tayo kahit sa West lang.
masarap na yan. Wala pa.
May kilala akong judge.
May hipon.
Puntahan natin ngayon.
Eh, ayoko naman ng ganun. Magpapakasal para lang makapag-sex na? Ano ba yun?
Ano?
Tikman mo ah.
Rodina naman.
Kung hindi maalat, o kung masyadong maalat.
Binibigyan na nga kita ng maaari mong panghawakan.
6 months.
Mapaalat ano.
Oh, eh, hindi ba mas okay yun?
Wow!
Wala kasi ng ano, ulam.
Nakakainis ka naman, Rodina. Sinira mo yung birthday ko eh.
Ay, kuko na.
Ganun.
Minsan kasi mataas ang timpla ko.
Magpapakasal para lang makapag-sex na?
Matagal yata ang
Ano ba yun?
Ano?
Okay na? Hindi na ba maalat?
Rodina naman.
Okay na yun.
Binibigyan na nga kita ng maaari mong panghawakan na hindi kita lolokohin.
Papakuloyin natin yan, Papakuloyin tayo para manunuot yung sabaw ng hipon.
Ayaw mo pa rin.
Kung gusto mo, ganito na lang.
Ang sabaw sa hipon. Tapos,
Mag-ipon na tayo para sa kasal natin.
Oh.
wala kasi pakiti ko eh.
Then next year, oh, edi pakasal na tayo.
Kaya pakiti dyan.
Umuwi na lang tayo.
Tapos ito po, papalaman ko ito. Ito tayo, ipakita ko lang sa
Mukhang hindi ka nakatulog na maayos, Rodina.
Yan.
Matamlay ka.
Ito ang halimbawa.
Nagkagalit po kami ni Fernando. Siya si Ma'am.
Halimbawa na lang ano, kasi nilagay ko dito para ko kukuha ko sa lagayan na.
Oh, hindi ba birthday niya kahapon? Eh, bakit kayo nagkagalit?
Halimbawa, ito yung bigas. Halimbawa, bigas, kinuha sa lagayan, sa tub.
Hinihingi po kasi niya regalo yung sinabi ko po sa inyo noon.
Halimbawa, hindi ko pa nahugasan, ano, halimbawa na lang.
At nagalit siya nang hindi ka pumayag, gano'n?
Halimbawa, ito galing doon na, hugasan.
Ito ba?
Siya si Mang.
Halimbawa na lang ha.
Oh, hindi ba birthday niya kahapon?
Kita na.
Eh, bakit kayo nagkagalit?
Hugasan mo siya. Hugasan mo siya ng hanggat nakikita mo hindi ng katulad, ano, hanggat nakikita mo madumi.
Hinihingi po kasi niya regalo yung sinabi ko po sa inyo noon.
At nagalit siya nang hindi ka pumayag, ganon?
Hugasan mo. Pagkatapos hugasan mo ng
Gusto po niya pakasal na kami ura-urada kahit sa West lang.
ibababad mo lang siya.
Aba, eh mali naman yun.
Ibababad mo lang din.
Ang pagpapakasal ay isang sagradong bagay at dapat pinaghahandaan yun.
Ibabad yung malinis na katulad na malinis. Ibababad mo siya ng mga 30 minutes bago lutuin sa sarsa.
Hindi po niya ako naunawaan eh.
O,
Kaya naghiwalay po kami na galit siya.
basta yung pagluto,
Ganito na lamang.
hugasan mo ng sa ibang mga balikan mo. Pagka ganyan na, malinis na. Hayaan mo lang.
Narito ka, iwan mo ko.
Pag isasalin ko na sa kaldero, mamaya isasalin ko.
Ano ba? 3 araw ka ng ganyan.
Isasalin natin yun. Kasi kanina ko pa siya dumating ka, di ba, nakakabot mo.
Naglalasing. Hindi ka pumapasok sa trabaho.
Medyo malambot na siya. Kasi pag binabad mo, yung nahaba ba,
Ano ba talagang problema mo? Baka makatulong ako.
Sabi nang wala kang maitutulong, Katrina.
nalagay kasi ang bigas mo,
Iwan mo na ako! Umalis ka!
Oo. Oo na. Sa amin ka lang ng anak natin.
Rodina, pauwi ka na.
Ay, ikaw pala, Philip.
natin,
Oo.
Pwede bang sabay na tayo para may kausap naman ako sa biyahe?
panghuka ko. Pinapakain ko kasi
O sige, para hindi nakakainip.
yung pusang kali.
Oo nga. Napapansin ko, ilang araw ka nang hindi sinusundo ni Fernando.
<laughs> Galit ano.
5 taon na tayo magkaibigan. Kaya hindi na ako maglilihim sa'yo.
Nagalit ang boyfriend kasi hindi pinagbigyan.
Nagkagalit kami.
Sa tsakan.
Nagkagalit kayo? Pwede bang malaman? Talagang mahal ka niya.
Dali lang, biha.
Dapat irespeto ka niya. Maging ang pananaw mo. At higit sa lahat, maghintay siya ng tamang panahon.
Buttered shrimp. Tinulungan ako ni Ate Marina. <laughs> Luto naman tayo ng sinaing. Pagluto ko si Ate Marina ng sinaing na Pinoy. <laughs> Sinaing na Pinoy.
Sandali nga, Rodina.
Ito yung aking takip.
Sino ka? Paano mo ako nakilala?
Ng ating
Dito ka.
Ay! Walang hiya ka! Wala kang karapatang sampalin ako, hindi kita kilala!
Ako ang ka-live-in ng lalaking inagaw mo.
Patay.
4 na taon na kami nagsasama.
Siyan ako, mag-asawa ko pala.
Ano?
Oo. At meron na kaming isang anak.
Ganyan.
Ako ang ka-live-in ng lalaking inagaw mo. 4 na taon na kami nagsasama.
Ano?
Oo. At meron na kaming isang anak.
Single, lalo pag nasa abroad.
Hindi.
Ano, Ate Marina?
Lakas naman ang loob mo magpunta pa dito sa amin.
Huwag ka na magalit. Sorry na. Sa isang linggo hindi natin pagkikita. Nahirapan ako ng husto. Na-realize ko kung gaano kita kamahal. Kaya payag na ako sa gusto mo.
Tapos kaya ang pamunas natin sa
Pwes ako, gusto ko nang tapusin ang relasyon natin.
Rodina naman.
yung palit ano.
Nagpapakumbaba na nga ako, ganyan ka pa.
Dahil manloloko ka! Isa kang taksil!
Ay, magpapaliwanag ako.
Ang sama mo, Fernando. Paano na lang pala kung binigay ko sa'yo ang sarili ko? Mapananagutan mo ba kaming dalawa?
Hindi ko siya mahal. Ikaw ang mahal ko at gusto kong pakasalan. Natukso lamang ako sa kanya dahil ayaw mo kong pagbigyan.
At kasalanan ko pa? Ha? Ha? Umalis ka na, Fernando.
Kasalanan pa talaga.
Ayaw ko na makita ka pa!
Kasalanan pa.
Pero Rodina,
Lumayas ka na!
Tama ka? Titikman na natin itong ating ano ba.
Alam mo, pamangkin, gusto sa'yo.
pero siya ang mahal ko, Chong.
Eh, dapat iningatan mo kanyang puso para hindi mo nasaktan.
Dali natin.
Kakausapin ko siya ulit.
Palagay ko eh, hindi na babalik sa'yo si Rodina.
Ito.
Lalo't alam na niya ang lahat.
Chong.
Kalimutan mo na siya, Fernando.
Akala ko malayo.
At pangatawanan mo na ang pananagutan mo kay Katrina.
Malapit lang yung bahay. Malapit lang. <laughs>
Yun ang dapat mong gawin dahil yun ang tama.
Gagawa tayo ng ano, ensalata. <laughs> Ayaw mo noon, ang dami mong baon. <laughs>
Ito niya.
Ay, salamat naman.
Ilang lakad lang, ano ba eh?
Alam mo eh, malungkot nga siya. Dahil break na sila no si Fernando.
Yun lang.
Pero huwag kayong mag-alala.
Ensalata.
Bukas, papasok na ako sa office.
Talaga, Rodina?
Oo, Philip. Tatapusin ko yung mga trabaho ko bago ako mag-resign.
Gagawa tayo ng ensalata.
Ah, ha?
Ensalata.
Eh, bakit naman?
Ang ibig mong sabihin, Dina, sasama ka sa pinsan mo sa Abu Dhabi?
Aba, mag-a-abroad.
Opo, Chang. Mabuti na po yun.
Nga naman, makalimot agad.
Mabilis na ako makakalimot. Kikita pa ako ng husto.
Gawa tayo ng vegetable salad.
Mamimiss kita ng gusto.
Huwag ka malungkot, Philip.
Vegetable salad.
Pwede naman tayo mag-video call bago ako mag-resign.
Pagkagawa ng ensalata dito sa
Ah, ha? Eh, bakit naman?
Ang
Ibig mong sabihin, Dina?
Sino ito? Maliit ang pino.
Sasama ka sa pinsan mo sa Abu Dhabi?
Opo, Chang. Mabuti na po yun.
Pagkagawa ko ng
Mabilis na ako makakalimot. Kikita pa ako ng husto.
ganyan, nagawa ko ng lettuce, kaya ang isa-isa.
Eh, mamimiss kita ng gusto.
Huwag ka malungkot, Philip.
Sira na ng lettuce.
Pwede naman tayo mag-video call.
Sabi mo yan, ha?
Yung iba nila
Talagang lagi kitang tatawagan.
Oo ba? Basta ba? Wala akong trabaho eh.
Ito ba?
Yun ang gusto mangyari ni Rodina, Philip.
Ay, hayaan niyo po alis si Mang bukas. Kakausapin ko yung kapitbahay namin karpintero para mapasimulan na pong pagkumpuni dito sa bahay niyo.
Ay, salamat. Tama talaga si Rodina. Patutulungan mo nga kami.
Eh, basta po para kay Rodina, handa akong gawin ang lahat.
Ito boy, dito hanggang ka magawa sila ng vegetable salad. Pipino, babalatan mo lang ng
Philip,
Oh.
ganyan.
tapatin mo nga ako. May damdamin ka ba sa pamangkin ko?
Tapos malaki.
Ha?
Iniwanan ko lang ng konting balatan mo kasi ito yung medyo pasira na.
Opo, noon pa po. Eh, hindi nga lang ako nakapagtapat dahil may nobya na siya nang makilala ko eh.
Pero dapat may lahok itong lettuce. Di ba alam mo naman lettuce? Yung para.
Sa kanya.
Ang vegetable salad nito ba, maraming lahok. Eh, since ito lang available sa kusina, kaya ito lang ang ilalahokan ng pipino.
Ko, kahit wala ako.
Bukas pa ako magpapadeliver doon.
Maliit na bagay lang yun. Basta't para sa'yo, handa ako laging tumulong.
Kasi medyo mga ilang araw ipasira nito, kaya sayang naman yun. Yung ganyan.
May itatanong sana ako sa'yo eh.
Maliit ko na muna, pipino. Oh, ganyan ano, ganyan ang pag-ano nila.
Ano yun?
Handa ka na bang muling magmahal?
Ganyan.
Bakit mo tinatanong?
Ganyan ang gayat, maliliit na.
Handa ka na bang magtapat?
Ganyan lang kaliit.
Rodina.
<laughs> May sinabi sa akin si Chiang Simang.
Ganyan.
Hindi ko nga lang alam kung
Ganyan.
Eh, totoo.
totoo yun.
Totoo yun, Rodina. Mahal kita noon pa.
Sira.
Sana bigyan mo ko ng lugar dyan sa puso mo. Ha?
Mabait ka, Philip. At sa panahon ng pagiging makipagsapalaran sa pag-ibig,
Hinihiwa ko ng makain mo. Sis, wala akong na.
handa na akong muling makipagsapalaran sa pag-ibig.
Ito na to. Within 5 days, marami kami ng labi. Hindi pa kita.